Magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, narito po ang aming mga lolo at lola sa aming bahay. At syempre, since nandito na sila, sasamantalahin po ulit natin ang ating pagkakataon upang sila ay mapagawa ng salamin kila Doktora Manarin. Ayan, ang salamin pala ni Papa ay huli ko pang padala noong 2022 pa ata ito, after pandemic. At napasalaminan po doon sa amin, sa aming lugar sa Bicol. At etong kay Mama, ito din yung after pandemic, 2022 pa rin po ata iyon. At yun pa rin ang kanilang ginagamit, pero kabilin-bilin na sa amin ni Doktora na 6 to 1 year lang ang salamin. Kaya pala sabi ni Mama, nangangati na ang kanyang mga mata. At pagkatapos nga doon sa kay Doktora ay dumaan na kami dito kasi alanganin na rin ang oras. Isa pala ito sa magagandang kainan dito sa aming lugar. Ayan, para maiba naman daw ang venue, hindi lang puro fast food, <laughs> fast food chain ang aming pupuntahan. Dito namin dinala ang aming lolo at lola dahil dito kami madalas kumain kapag gusto namin kumain ng lutong bahay. Napakaganda ng ambience nito sa loob at syempre malamig, hindi mainit. So, ayan. At dito nga, nag-uusap-usap na kami. Sabi ko nga, si Lolo Papam ay maupo sa kabisera. Kaso, pinapausog niya si Mama dahil si Mikmik daw ang uupo sa kabisera. Ang sabi ni Lolo Papam. <laughs> At dito na nga, habang ako ay nagbibideo, busy rin po ako sa pag-order ng aming kakainin. At syempre, nag-order din po ako ng aming paboritong dinuguan na napakasarap naman talaga. At dito nga nalaman namin na ang nagluluto pala dito ay isa ring Bicolana, taga Naga, Camarines Sur. Ayan, at happy na naman ang aming araw dahil nakasama namin ang aming mga lolo at lola. Pasensya na po kayo sa aking boses kasi eto po, kagagaling ko lang po sa sakit at hindi pa po ako masyadong okay or okay na po pala ako pero ang aking boses ay hindi pa. So that's all for today. Thank you for watching. Bye and God bless us all always.